Tignan mo, ah, baka mag-ulit tayo kumain.
Hmm?
Baka hindi na i-save. Mag-ulit na naman tayo kumain.
<laughs> Hmm. Buti may ganun. Heart chiller.
I-capture mo na lang mamaya yung kwan.
Hmm.
Tapos yung thumbnail mo yung ah. Tapos yun, no?
Mm.
Tayo ka doon.
Bakit ang cute ni Jollibee? Tapos si McDo pangit. No? Bubuyog si Jollibee, si McDo ano?
Mainit pa yung isang kilong bigas. Eh.
Hmm?
Mainit pa yung kalahating bigas.
<laughs> Katas YouTube.
Dati, twenty, twenty lang to.
Ngayon?
thirty. Hmm, kalahin mo yun.
Wag mo na itong ilukot, ha?
Hindi naman malulukot to. Balik mo na sa guard.
Hmm?
Balik mo sa guard. Hindi naman nagamit sa loob. Ano?
<laughs> Doble kita, ah.
Yan sinasabi nilang ano, marami rin kumakain.
Dami pa rin kumakain ng Jollibee.
May pinopromote siguro silang kung ano,
Ibang company.
ibang ganito, chicken.
Bakit?
Ha?
May siraan?
Hindi Mama Do.
Hindi.
Hindi, may ibang kwan lang.
Baka parehas nito.
Ha?
Kaparehas niya.
May iba yung hindi lang
Hindi yun masisira. Ang laki nito.
wala naman talaga. Hindi naman, hindi naman talaga nawawalan yung mga ganyan.
Mga, hmm.
Kahit saan ka mapunta.
Mga inasal naman dati. Yung mga inasal naman na issue yung tubig. Diba?
Doon pa sa bangketa, pwede pa.
Hmm.
Tulad yung yung ano to?
Saka ang dami, da, ang dami nag-ano dito.
Yung quick nining. Ano na yun yung isa? Yung malalaki?
Quick, quick.
Mm, quick, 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 saka yung doon pa mismo sa may tapat ng tapat ng ano to? Municipio, ay yung doon sa pa, outpost ng may Baclaran. Di ba yun doon kinakainan natin doon? Hindi na lang inuwi, no?
Hmm.
Parang hindi makita. Tinanggal lang yung balat. Tapos yung itlog. Iluluto ulit.
Grabe. Kadiri.
Kaya nga, pag may masama kang ginawan, hindi yan magtatagal. Di ba? Makakalusot ka man, pero sa taas, gagawa pa rin ng paraan.
Si Lord gagawa ng paraan.
Hmm.
Hanggang ngayon wala pa yun eh.
Ayun.
Bihira pa eh. Nagpapan. Nagluluto ng ganun.
Asan na yun ngayon?
Wala, di ba tinanggal nila yun doon? Ang nakakain na natin doon yung pan, yung uso yung atay-atay.
Dami pa rin nagja-Jollibee. Nabash tuloy yung babae.
Tama ba?
Yung nagreklamo.
Ay,
Nabash ng mga suki ni Jollibee.
para saan pa kasi ipapost niya doon?
Hmm?
Para saan kasi pag bakit ipopost niya pa?
Hindi, dapat nagpatulpo siya kung di inaksyonan ng Jollibee.
Ay, pinatulog ko pala, gano'n.
Eh, kinausap na pala siya, ayaw niya pumayag.
Hmm.
Kasi gusto niya malaki kita. Pag pinatulpo kasi mas matatanyag.
Ah, ganyan. Pero siyempre, sunod na araw yan, tignan mo. Makikita mo na mag-order ng Jollibee yan si Tulfo. <laughs> Tignan mo.
Hindi naman nagtagumpay yung nag-ano. Ang dami pa nagtanggol sa Jollibee.
Ay, imposible yun. Towel yun.
Kaya nga, paano nyo hindi makita?
May tubig, tubig mantika na yun sa loob ng kan, bubuka yun.
Baka pinalitan lang yun.
Mm-mm. Pag ganyan mo pa lang,
Tsaka ganito ba itsura nun? <laughs>
malaki. Niwala pa ako kung kahoy.
Kaya pat, pati, han, pati si Tulfo di naniwala. <laughs>
Hmm. Ano talaga yun?
Hmm?
Kala niya siguro sisikat siya dun. Masisira niya yun.
Malaking company. Pinakasikat.
Kahit sabi mo magkamali, babayaran ka pa rin yan ni Jollibee. Siyempre,
Babayaran nga siya. Pero sabi nga ni, sabi ni Tulfo, di nga daw babayaran kasi wala naman, di naman nakain. <laughs>
oo, chat, kuwan ka mo, naiuwi na.
Mm-mm. Hindi take, uh, ano yun, order niya.
Kaya nga,
Ang tagal na nito. Ngayon lang lumabas yun. Pero hihigpit ang Jollibee niyan sa mga crew.
Mm.
No? Kawawa mga crew.
Yung anak ni pa, ni Imelda Papin. Yung singer, yung taga doon. Si idol niya si Imelda. Anak niya, manager dyan sa San Fernando, Jollibee. Mga nagtatrabaho nga dyan sa profile nila, Jollibee. No. Bida ang saya. Tama ba sumasayaw sila?
Hmm? Mas sumikap tuloy si Jollibee. Paano masisira yan? Ang laki-laki niya. Buti kung mabigat na par ano yun.
Magbra-branch pa nga ako yun.
Ha?
Magbra-branch pa nga ako.
<laughs> Sa pulang daga. Sa pulang daga.
Hmm. Di, doon sa Naguilian sana.
Kaya walang Jollibee dun.
Hmm.
Busog na ako.
Hmm.
Ng face shield niya.
Mga walang dala yan. Yung guard naman nagbibinta.
Hindi, yun ang matanda.
Anghang. Ay.
No.
Grabe.
No more plastic. Ma, mm. four four seventy-four. four forty-seven ba?